Yo, what is up mga idol? So karon watay lingaw no. So adlawng Biyernes, so Pizza City. Pizza City sa November siyempre. So natay mga idol, kuyugi ko ninyo mga idol. Wala man tayo lingaw mga idol. So nakoy 100 diri. So, ato na ipalit og kuan ng dingdong. Uban lang gud ko ninyo mga idol. Yung man tayo lingaw. Ulan-ulan na ba mga idol? Try. Oh, diba? Ulan-ulan. Okay. So, ulan-ulan lagi kayo mga idol. Ay, hello.
Hi, boss.
Ah, mga idol. Ay, sige.
Yes, hello.
Ana na to, wa man lagi kamo.
Hello. Hi.
Wa lagi kamo balik.
Okay.
Wala ako karon ni balik na ko.
Ah, na to.
Oh.
Okay.
Tanawa to, o kaya to dito.
Cheers.
Nga naman asa man di okay na. Mamalit ra ko kuan ka ng dingdong.
Okay, cheers ta.
Ah, okay.
Ding dong, Sir Dam.
Usa lang ba ka ng dingdong?
Ding dong.
Sige, salamat na ito. Na, cake lagi na.
Happy birthday ni Kuan.
Kakas ang birthday.
Jomars.
Jomar.
Later.
Mabasa si Jomar.
Wala na.
Hello,
Umuwi na.
Umuwi na siya.
Hello, Amo man
Nang lodi ay.
Asa ni Sir Dams?
Ah.
giaway ni Nina.
Gawin ni nila. Dingdong ka lang. Okay, okay na na.
Sure?
Okay. Usa lang kay wala ko lang budget.
Yes, sa ato. Ice glass. Unsa pa jud?
Glass.
So lami kay ang kuan mga idol ay. Cake.
Oh, order na mo ani tag 300 lang ang per box.
Sir Dams. Pila ka Winston?
Tagpila?
300 pesos custard cake.
Per roll.
Ah, mao ba?
Yes.
Sige, sige, sige.
One layer.
Usa ka, Winston.
Okay mga idol.
50.
Ay, oh.
Lami kay na.
Sorry, sir. Sorry, Sir Dams.
So, mao to mga idol. So, dingdong na atong tuyo trip. Dayon, murag na may abot mo tilaw ba ta na.
So kung kinsa tong ganahan mo order og custard cake na tay tag
Taga ito. Silopinday. Kato na lang ihatag ni Sir Dams katong
Unsa man?
Ah, oo.
nagputo.
Unsa man? Unsa na putos? So, mga idol, murag mga itag kontra ayuda.
Oh, order now.
Bitaw, happy birthday ni ko na ni.
Get yours.
Unsa ni siya nga cake mo?
Custard cake, boss.
O, kalami ano naman ano eh.
To ano?
300 per square.
Te, kato bang gi? Ana, ihatag.
Ang kasa man na?
Ay mo na.
Yours.
Tanong ba?
Yes.
Mahal na ba kayo na?
Mahal bitaw.
Mahal, di ka na ka-afford.
Di ko ka pula ano eh.
Oh.
Dingdong lagi ang gipalit oh.
Oh, na, mao.
Okay.
So shout out din ni Nanay Daisy no.
Agoy, Ginoo
Siyempre.
Shout out
ko shout out Karen Tiguang.
Og sa iyang mga
Okay, mga angel.
<laughs> Shout out sa mga
Charlie's Angel.
angels. Oh, 'di ba?
Oh, oh.
Mga Charlie's Angel na.
See?
'Di ba, Dainins?
Mga beautiful.
Hello.
Mga beautiful.
Oh, kare da,
Okay. Si Miss
Oh.
beautiful.
Joanna and
Indiana.
And isa pa.
Diana.
Og si <laughs>
Yao.
Sige, oy, kanang unsa nga miss?
Miss Funny.
Evelyn de Calso. Ang babaeng iniwan.
Ah, okay. Ang babae <laughs> ang babae iniwan di ay. Sige ay, babay na ay.
Iniwan sa ulan.
Ah, okay, okay.
Okay ra?
Okay.
Bye, Sir Dam.
Okay.
Okay. Uy, wala ka mangukay.
Time sa mag-white
Ay na lang, kini lang ako.
Oh, dire.
Oo. Sige na, ilamat na.
Atong kuan.
Unsa man?
Bakit ba?
Oh.
Ako, kay mo na kay sa diya ko nila guys.
<laughs> Okay mga idol, nakahits pag ito og cake. So birthday daw sa atong friend. Yeah. Tagaan tag cake. So ako ni hatag sa akong misis. Unsa man di ay? Be, cake.
Kasi nila.
Cake.
Mga dalaga o si Daniel o si
Okay mga idol, so daghang salamat sa pag-uban sa mga katong video mata sa dingdong. Okay, God bless and amping sa tanan sa umalabot nga bagyo karon, no. So murag nagsugod-sugod na gani kay murag nagulan-ulan na. So amping ta tanan.
Nagbidyuhan ko nimo ako.
Gamay.
Sorry.
Okay naman. Okay na na.